Hello everyone! Ayan, nandito na naman tayo para magbahagi ng isang, syempre, napakasarap na ulam. Ayan, pwedeng merienda at pwede mo rin itong ulamin. Ayan, nakikita mo naman. Ito ay hindi simpleng ulam dahil, dahil hindi naman ito madalas na nakikita sa ating kusina. Ayan, dahil madalas mo lang ito nakakain kapag ikaw ay pupunta syempre sa karinderya. Dahil ito ay espesyal na, na sinasabi natin. So ito na yung mga ingredients natin mga katropa. At ilalatag na natin yan kung gusto mong sundan. At kung gusto mo magkaroon ng masarap na merienda o masarap na ulam, ay sundan mo na ito. Napaka-basic at napaka-simple pala ang pagluluto ng ganito na klase ng ulam o putahe. Pero dahil uh, ito yung ulam natin ngayon, magbibigay tayo ng trivia syempre. At ang ating trivia for today ay, syempre, nandyan yung mga marites at ready na silang nagtataas ng mga kamay dahil active na active sila. So, tignan natin kung ano yung mga masasabi nila tungkol dito sa ating ulam or kung may mga tanong sila dito. At ito nga, meron nagtaas ng kamay, sigurado ako, one hundred percent marites ito. Lagi itong nangunguna. O sige iha, magta- tumayo ka na dyan at magtanong ka, ano ba yung problema mo sa buhay? Ay, wala po akong problema. Ako nga po pala si Mabuhay zero eight zero eight Vlog. Gusto lang, gusto ko lang po mag-suggest kasi lagi na lang po trivia yung ginagawa natin. Baka pwede naman po magpaligsahan kami sa pagtutula. Ayan, mara, total, marami naman kaming mga grupo. Baka pwede pong yung uh, tatayo, uh, magkakaroon ng representative ang bawat isa, tapos magsasabi na lang ng kanilang mga makatang tula. Ayan, baka po pwedeng ganon. Ay, sige iha, maganda yung ideya mo na yan. Total, mga one hundred percent naman kayo na mga marites at mga matatalino na kayo. Ayan, medyo adult uh, content na tong ating uh, ano, pero mga malikhain naman kayo. Kaya pwedeng pwede tayong gumawa ng ganyan ngayon. Sige, um, ba, sige, ganito na lang ang gagawin natin. Total, meron naman kayong uh, mga uh, utak. Ayan, sige, ha, magkakaroon tayo ng, mamili kayo ng mga representative nyo sa bawat isa. Ayan, dito sa sixty-niner, sino ang mga gusto nyong, sino ang gusto nyong representative? Ayan, nagtaas ng kamay itong si Little Flap. Ay, ah, ah, ako po ang gusto po namin na maging representative. Siyempre, yung pinaka malaki yung bunganga sa amin, yung pinaka madaldal. At siyempre, yung hugis sa Marites na kapag tinignan mo yung katawan, si Perky F. Ay nako iho, ikaw talaga Little Flap, inaasar-asar mo na naman iyang si Perky F. Mamaya eh, hindi yan makapagpigil, tusok-tusokin niya yung puwet mo ng ballpen. Ayan, sige ka, nasa likod mo pa naman siya. Pero sa, sige, ah, dahil ah, nominado nyo naman yan si Perky F, siya na ang magiging representative nyo sa mahi-, Marites na mahilig sa sixty-nine. Kayong mga sixty-nine nurse, Marites. O sige. Sige, paghandaan nyo na yung inyong uh, makatang sasabihin dahil mag-uumpisa na tayo maya-maya. Ayan, sige. Dito naman sa mga seventy-two years old Marites, mga Thunders. Ah, sige, ah, sino ang gusto nyo maging representative para maging leader nyo sa pagtutula? Ayan, yung pinakamagandang magsalita dyan na makata. Ah, sige, mamili na kayo. Ikaw, Mabuhay zero zero Vlog. Ay, kami pong mga Thunders, hindi po papatalo dyan dahil tumanda na kami dito sa mundo na may alamat na. Kaya ayan, hindi lang may amat at hindi lang may lamat. Ayan, pero kami ay maalamat. Kaya ang aming representative, ako po si Mabuhay zero zero Vlog. Pero tumayo ako at nagtaas ng kamay dahil gusto kong maging representative nila. Hindi po. Gusto kong i-nominate si The Survivor Grandma para siya ang magiging representative namin at leader namin dyan. Total, siya yung pinakamatanda sa amin dito, sa aming grupo, at siya rin yung mahilig na makaihi sa kanyang salawal. Ayan. So, siya na po yung magiging representative namin. O sige, uh, iha, patayuin mo yan si The Survivor Grandma. Gusto mo nga alalayan, baka hindi siya makatayo kaya hindi siya agad nakapagtaas ng kamay. Ah, ako, sige po, ah, ako po yung ah, si The Survivor Grandma at syempre gusto kong i-nominate na lang yung sarili ko. Total, ako yung sinabi ni ah, Mabuhay zero eight zero Vlog na magiging representative namin sa grupo. Ayan, so hindi ko ka, ang masasabi ko lang po ay I promise to do my best at syempre hindi ko sila pahihiyain dahil ang team po namin ang pinaka-the best at pinakamatanda dito sa grupo na to. Kaya I make sure na kami yung mananalo. O, di ba napa-English ako? Doon pa lang, wala nang masasabi itong si P F na uh, hindi maganda sa amin dahil sigurado ako taob na siya at dudugo yung ilong niya kapag ako na yung nagsasalita dyan sa taas para magbigkas ng aking makatang salita. Ay nako, The Survivor Grandma, napaka ano mo, boastful mo. Ayan, sige, sana panindigan mo yung sinasabi mo yan at uh, hindi kayo matalo, sige. Pero dahil dyan ikaw naman yung representative nila, wala tayong magagawa kundi sundin na lang dahil ikaw yung pinakamatanda dyan. Sige, uh, kayo naman dito sa team ng uh, mahilig gumamit ng Chinchonso, Chinchonso Group, ayan, uh, sino ang gusto niyong representative? Ikaw, kay uh, Mercy Kitchenette, tumayo ka at magsalita dyan. Okay po, uh, ako po si Mercy Kitchenette. Uh, Siyempre bilang paghahanda sa nalalapit na ating uh, patimpalak, ay I nominate myself uh, na maging representative ng aming grupo dahil nakikita ko na si Jeans Channel ay hindi naman po ganyan katalino at syempre maputi lang siya. Ayan, at uh, medyo maganda lang yung hugis ng kanyang katawan pero marites siya. Pero hindi ko po nakikita na meron siyang uh, kwalifikasyon sa ating uh, pagiging makata. Kaya ako na lang po ay nominate myself para maging representative nila. Total, malaki po yung aking noo at malapad. So, kitang-kita naman na sigurado na na kami yung mananalo dahil ako po yung pinakamatalino dito. Aba, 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 maka, mukhang uh, palaban lahat ng ating mga representative dito. Ah, bawat grupo ay talagang wala kang masasabi dahil lahat sila ay napakayabang. Ayan, sa salita pa lang, ah, sigurado na marites sila. Sigurado pinapanindigan nila yan. So ito naman, ah, tingnan natin kung sino naman ang representative ng mga taga Get Get Out. Ayan yung mga six bomb dancer na napariwara. Ikaw, uh, Tita Lutz C B, ayan, eh, sino tumayo ka dyan at sabihin mo kung ano yung gusto mong hinaing. Ayan, anong hinaing mo sa buhay. Ay, ako nga po pala si Lutz C B. At syempre, dito sa aming team, kami ang sex bomb dancer na napariwara. Kami yung magagaling sumayaw. At syempre, magaling-galing din kami mga marites. Kaya, ang uh, inominate ang aking kapatid syempre na si Lourdes Dotado. Ayan, makikita nyo po na siya lang yung pinaka-the best dito. Ah, sa mukha pa lang, marites na marites na. Sa katawan pa lang, sobrang marites na. At syempre sa kanyang pagsasayaw na Get Get Out, ay masasabi mo na siya yung pinaka uh, magaling na six bomb dancer na hindi tinanggap noong nag-audition. Kaya ayan, nagsisisi na sila. So, get, get out, get, get out. Ayan, medyo hindi po maganda yung aking pakiramdam, kaya hindi po ako nakakasigaw ng maayos. Get, get out. Ayan, pero tinry ko na po yung the best ko. At ito na nga, ang aking uh, ate ay kapatid pala. Mas, uh, medyo matanda yung itsura niya sa akin, pero mas maganda po ako sa kanya. Ayan, ang aking uh, ipinakilala ko sa inyo, nabubulol-bulol ako, ipinapakilala ko sa inyo ang aking kapatid na si Luz Dotado bilang representative ng aming team. Ayan, ang aming grupo na Get Get Out Sex Bomb Marites. Walang iba kundi si Luz Dotado. Ayan. Sige, Luz Dotado, ikaw talaga. Ayan, niloloko ka ng uh, ate mo. Ayan, sabi niya, medyo mas maganda siya sa'yo. Pero uh, patunayan mo na hindi siya mas maganda sa'yo at mas, uh, mas uh, karapat-dapat ka na maging leader dahil ikaw ang kanyang ninominate bilang tagapagsalita nila. Ayan, uh, sige, tumayo ka iha. Ay, ako nga po pala si Luz Dotado. Siyempre, dahil ninominate ako ng aking ate, may bayad yan. Ayan, so gagawin ko ang lahat. Yan lang po yung masasabi ko na maging uh, maganda ang aking mga salaysay at pagsasalita dito habang uh, aming uh, uh, sinasabi ang aming napakagandang makata. Ayan na, uh, syempre, uh, magiget get out. Doon pa lang sa aking uh, mark na remarks na ang aking marka na get get out, wala po kayong masasabi. Hindi po ako magi-get get out, get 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 out, get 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 out, get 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 out dahil uh, medyo panis na po yon. So, hindi ko na po yung isisigaw dahil kilala nyo na po ako. Kaya na sasabihin ko na lang yung aking the best ay I will do. At sigurado ako na kapag ako na yung nagsalita, si Grandma, the survivor Grandma, ay magiging mas uh, matanda pa siya. Tatanda pa siya lalo sa kanyang mukha at edad kapag narinig na niya yung mga sasabihin ko. At sa team naman ng mga sixty-niners, yan si Perky F, uh, sigurado ako na uh, ma-amaze siya, lalaki yung kanyang mata at syempre hahaba ang kanyang nguso kapag narinig na niya yung mga makatang salita na aking babanggitin. Ay naku, iha, ikaw talaga napakadaldal mo. Ay wala tayong natapos ngayon, nag-plating na tayo. So sa susunod na araw na lang tayo magkakaroon ng paligsahan ng pagiging makata. Ayan na, ihanda nyo na yung mga sarili nyo dahil uh, sa mga susunod na araw, hindi natin yan sasabihin kung kailan, pero sa mga susunod na araw yan, um, syempre surprise yan para hindi kayo nakapaghanda at dyan natin malalaman yung pinaka talagang the best na marites sa inyong lahat. At syempre dahil dyan, uh, wala na tayong may ibang masasabi, magkakaroon tayo ng isang, um, um, syempre yung nabubulol-bulol tayo, magkakaroon tayo ng isang, uh, isang uh, magtatanong dyan, kukuha tayo ng isang, uh, isang bibong magtatanong kung tungkol sa ating ulam dahil meron pa tayong dalawang minuto na natitira. O, sige, ikaw, uh, tumayo ka dyan na uh, Marjo Mix T V. Ayan, ikaw talaga. Ah, kanina ka pa dyan, kindat ng kindat at ngiti ng ngiti. Ano bang ginagawa mo dyan? Ay, hello po. Ako po pala talaga si Marjo Mix T V. Ayan, kumikindat-kindat po ako dahil hindi nyo pinapansin yung aking uh, sinasabi. Ayan, kaya ayan na, nagtaas na lang po ako ng kamay, kindat ng kindat para mapansin nyo agad. Ayan, ito po yung tanong ko. Medyo masaya po ako ngayon dahil nanalo po ako sa bingo kagabi. Ayan, nanalo po ako ng fifty pesos. Ayan, so ito po yung tanong ko, why is batchoy favorite in Iloilo? Total, yan po yung niluto nyo. Ay, ikaw, iha, talaga ang daldal-daldal mo. Ang dami mo sinabi. Ayan, sige. Iloilo is well known for their batchoy, a kind of noodle soup whose history can be traced back to the humble stalls of the La Paz market. Thus, the name La Paz Batchoy, serving piping hot.
This local delicacy has warmed the tummies of Ilonggos since time immemorial. Ay nako iha, ang dami mong uh, sinabi, hindi tayo tuloy natapos. Pero dahil dyan, ay nako, maraming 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 salamat sa inyong panonood at syempre sa inyong laging pag-antabay at suporta. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. At syempre, pabonus mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga upload. Kaya't hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye, Mama Chup Chup, Xiao Xiao.